Sinalakay po ang limang villa ng isang resort sa Clark, Pampanga na tinutuluyan umano ng mga boss ng POGO Hub dyan sa Bamban, Tarlac.
Inimbestigahan na rin ang isang Pilipinong driver ng mga nasabing boss na nakitaan din ng mga video ng karahasan sa kanyang cellphone. Balita natin ni Salima Refran.
Sa bisa ng search warrant, sunod-sunod na pinasok ng pinagsanib na puwersa ng PNP-SAF, PNP-CIDG, DOJ IACAT at Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC ang limang villa na ito sa isang resort sa Clark sa Pampanga. Mga inuupahang mga bahay raw ito ng mga big boss ng sinalakay na Zunyuan Technology at mga business partner ni suspended Mayor Alice Guo sa Baofu Corporation sa Bamban, Tarlac. Wala sa kanyang villa ang Chinese fugitive na si Wang Jiang. Pero kapuna-punang ang villa niya lang ang may sariling gwardya na may mataas na kalibre pa ng baril. Nakakulong naman sa Singapore para sa money laundering sina Zhang Rujin at Bao Yinglin, pero nakita ang ilang mga dokumentong nakapangalan sa kanila sa isang villa.
Iba bukas pa yung mga aircon nila, iba bukas pa yung electric fans. Yung iba mainit pa yung mga tea. So siguro baka natunugan din nila yung pagpasok natin. Maliit, maliit na lang ang mundo nila. Tingin ko anytime mahuhuli rin itong mga to.
All foreign nationals who are in the Philippines must have at their possession at all times their foreign passport and or their visas.
19 na dayuhan na inabutan sa lugar ang sinailalim sa welfare check. Dalawang Pinoy naman ang nasa kustodiya ng mga otoridad para sa investigasyon. Isa sa kanila, dating pulis na miyembro ng Police Security Protection Group o PSPG ng PNP na driver na raw ngayon. May nakitang mga kaduda-dudang larawan at video sa kanyang cellphone. Iniimbestigahan na rin ang koneksyon niya sa mga Chinese Pogo boss at kay Mayor Guo.
Kailangan niyang paliwanag yung mga pictures ng mga like yung mga tinotorture, and then pictures ng mga isang insidente ng pamamaril. Deklarasyon ng iba dito, nakikitang nagsisecurity daw siya kay Mayor Alice Guo. Siya yung nagpo-provide ng security, but of course, iimbestigahan pa talaga natin.
Ng mga operasyon, totoo po ba yun?
Ay, hindi po. Wala po, wala po. Wala po, hindi po totoo yun. Hindi po mangyayari yun. Hindi ko po gagawin yun. Wala po akong idea sa mga ganun. Kasi yung boss nga po namin dito, pag pumunta rito, once a year, twice a year, ganun.
Bantay sarado ng mga otoridad ang mga compound habang patuloy na hinahalughog ang mga villa. Sinisikap pa namin kunan ng pahayag ang pamunuan ng resort. Salima Refran, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Kasunod ng big time oil price hike nitong Martes, namumuro na namang tumaas ang presyo sa susunod na linggo. Sa pagtataya ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy batay sa 4-day trading, posibleng tumaas ng 50 centavos hanggang 80 centavos ang kada litro ng gasolina. 30 hanggang 60 centavos naman ang inaasahan sa diesel, habang 20 hanggang 40 centavos ang nakikitang itataas sa kada litro ng kerosene. Pwede pa po yung magbago batay sa pagsasara ng palitan ngayong Biyernes. Sabi ng DOE, posibleng tumaas ang presyo ng oil products dahil sa paglala ng tensyon ng Ukraine at Russia, inaasahang pagtaas ng demand sa langis at iba pa.
Good news naman po sa mga motorista, libreng toll sa Manila Cavite Toll Express Project o Expressway Project o CAVITEX ang bubungad po sa inyo pagpasok ng Hulyo. Ayon kay Pangulong Marcos, kasunod po yan ng pag-aproba ng Toll Regulatory Board sa rekomendasyon ng Philippine Reclamation Authority na suspindihin ang toll collection sa CAVITEX. Tatagal po yan hanggang sa July 30. Nagpasalamat naman ang Pangulo sa TRB sa pag-aproba sa rekomendasyon.
Naaresto sa Obando, Bulacan ang isang lalaking akusado sa kasong pagpatay sa Maynila. Balita hatid ni Jomer Apresto.
Matapos ang 25 taong pagtatago, natunton ng pulisya sa Obando, Bulacan ang lalaking ito na wanted sa lungsod ng Maynila dahil sa kasong homicide noon pang 1999.
Nahuli ng Binondo Police Station yung isang individual kung saan mahigit 2 dekada ito nagtatago. Dahil dito sa pinaigting nating intelligence-driven operation, natunto natin yung kinaroroonan niya dito sa may Bulacan.
Gumagamit daw ng iba't ibang pangalan ang akusado kaya hirap siyang matrace ng mga otoridad.
At nalaman din natin, kaya hindi agad siya nahuli dahil gumagamit siya ng iba't ibang pangalan at gumagamit din siya ng mga iba't ibang peking ID.
Giit naman ng lalaki, dinepensahan lang niya noon ang kanyang sarili kaya napatay ang biktima.
Pumunta po sila sa lugar namin para manggulo. Nagbanta. Eh, hindi na ho kami nakapag ano dahil kaysa maunahan kami. Inunahan ko na ho.
Hindi raw bababa sa 20 ang tinamong saksak sa katawan ng biktima na nagresulta sa kanyang pagkamatay.
Nahuli na po ako nung pangyayari na yon. Nakulong na rin po ako nung dahil sa kaso na yon. Nangyari po, umatin po ng hearing, eh wala naman po umatin na complainant. Di nung, nadestino po ako sa malayo sa trabaho. Kaya di na po ako naka-attend ng ibang hearing. Kaya gano'n, no. Hindi, ang alam ko po sa sobrang tagal na rin, no, wala na yung kaso na yon.
Nasa kustodiya na ng Meisic Police Station ang akusado habang hinihintay ang commitment order ng korte. Jomer Apresto nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Bago pa nalusaw ang low pressure area at nawala ang Intertropical Convergence Zone kahapon, inulan at binaha po ang ilang bahagi ng Lamitan, Basilan. Mahigit 1,500 bahay sa Barangay Matibay, Malinis, Limook, Sengal, Maligaya at Maganda. Lumikas po ang mahigit 100 pamilya. Kahapon, unti-unting humupa ang baha at nakabalik na sa kani-kanilang bahay ang mga apektadong residente. Mamayang hapon at gabi, posibleng muli ang ulan sa Lamitan at iba pang bahagi ng bansa. Base po yan sa rainfall forecast ng Metro Weather. Posible po ang heavy to intense rain sa ilang lugar na maaaring magdulot ng baha o landslide. Mataas din po ang tsansa ng ulan sa bansa ngayong weekend, lalo na sa bandang hapon o gabi. Uulanin ding muli tayo rito sa Metro Manila. Ayon po kasi sa PAGASA, ulang dulot ng easterlies at mga local thunderstorm ang ating mararanasan.
May inamin si Nooy PNP Chief at ngayon Senador Bato de la Rosa sa isyu ng paglabag sa karapatang pantao noong War on Drugs ng Administrasyong Duterte.
Aminado tayo dyan na merong mga kaso na talaga na-violate yung right ng tao. Kasi kung wala, eh dapat hindi nakakasuhan yung mga pulis na gumawa ng kalokohan. Walang <laughs> leader na mag-utos na gumawa kayo ng violation sa batas. At saka walang <laughs> pulis. Unless of course na merong sariling motive yung pulis na nasa isip niya.
Sabi pa ni De La Rosa, case-to-case basis dapat ang investigasyon sa mga paglabag noong War on Drugs. Sa pagdinig ng House Committee on Human Rights noong Miyerkules, pinuna ang ilang pulis na nag-operate noon sa mga hinihinalang drug suspect dahil hindi raw alam ang protocol ng Oplan Tokhang na kanilang ipinatupad. Naroon din ang mga kaanak ng ilang biktima ng extrajudicial killings para patuloy na manawagan ng hustisya. Ang iba sa kanila balak daw dumulog sa International Criminal Court o ICC para mapanagot ang mga pulis na pumatay umano sa kanilang kaanak. March 2019 nang kumalas ang Pilipinas sa ICC. Ayon kay Pangulong Bongbong Marcos, hindi pa rin maaaring panghimasukan ng ICC ang usapin sa war on drugs dahil gumagana naman anya ang hustisya sa bansa.
Tulad ni dating PNP Chief Ronald Bato de la Rosa, hindi rin dadalo si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagdinig ng Komite ng Kamara kaugnay po sa war on drugs. Ayon sa dati niyang presidential spokesperson na si Harry Roque, iginigiit daw ng dating Pangulo ang kanyang right against self-incrimination. Dagdag ni Roque, sa Pilipinong korte raw haharapin ng dating Pangulo ang mga nag-aakusa sa kanya at hindi sa House hearing. Susulat naman daw si House Committee on Human Rights Chairman Representative Benny Abante kay Senate President Chiz Escudero para payagang dumalo si Senador De La Rosa. Wala raw dapat ipangamba si De La Rosa dahil iimbestigahan siya bilang dating PNP chief at hindi bilang senador. Sabi naman ni Escudero, susuportahan niya anuman ang desisyon ni De La Rosa.
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.